Hello guys! Punta po tayo kay ate. Yung nakita ko po kaninang nag-iigib. Dito po pala yung bahay niya. Natuntun ko po. Tara at pasukin natin ang kanyang tahanan. Welcome sa kanyang bahay.
Hi po, nandito po tayo kay ate. Ano pong pangalan niyo, ate?
Renaline.
Reynalyn. So, kamusta naman po ang pamumuhay niyo dito? Nakita po ko po kasi kayo na nag-iigib kanina. So, pinuntahan ko po kayo kung ano po, kung pwede ko pong ma-picture yung life niyo po. Okay lang po ba?
Pwede.
Okay lang po. Ah, sige. Ito naman po yung pamumuhay niyo dito, ate.
Okay lang.
Mahirap po ba ang pag-igib ng tubig sa araw-araw?
Mahirap.
Ah. So, yung asawa niyo po nagtatrabaho. Ate, kamusta naman po yung pamumuhay niyo dito, ate?
Okay lang.
Okay lang po. So, sapat naman po yung kinikita ng asawa niyo po.
Hindi.
Bakit kulang?
Kulang.
Naisipan niyo rin po bang magtrabaho minsan?
Oo.
Ah, ilan taon na po ang baby niyo?
2.
Pinakabunso, 2 years old na po siya.
Mm.
Pero kayo, dati po nagtatrabaho kayo.
Dati.
Ah, pero ano pong trabaho dati?
Kasambahay lang.
Kasambahay. Pero hindi lang, kasi marangal po yun.
Mm.
So, yun. Gusto ko po kayo i-picture kasi pag may mga ibang tao po na gustong tumulong sa inyo, ito lang po yung way ko or paraan ko para makatulong po sa inyo. So, kung sino man yung magagandang loob na mabigyan kayo ng opportunity or mabigyan kayo ng what else, ibibigay ko po sa inyo ng buo yun.
Mm.
So, pumayag kayo na i-feature ko yung life nyo, kaya andito ako ngayon.
Mm.
So, thank you ate, kasi pinaunlakan mo yung ano ko.
Okay.
<laughs> Para nandito ako. So, yun. Ilan taon na yung pinakapanganay mo ate?
7.
7. 7. Ito yon.
Yung lalaki ko, 7.
Lalaki. Nasa labas?
Opo.
Ah, pero kumain na po kayo ngayon.
Hindi pa.
Bakit po?
Wala akong makain.
Ah, wala pa po kayong pagkain.
Oo.
So, kahit ano po. Wala pang bigas, gano'n.
Wala pa. Naghihintay pa kami.
Ah, sige po. Kapag ka may magandang loob po na tumulong sa atin or sa inyo, bibigay ko po yun sa inyo. Okay po. So, ito lang yung maitutulong ko sa inyo para makita ng buong mundo kung sino talaga yung mga karapat-dapat mabigyan ng tulong. Okay po.
Mm. Mm.
So, yun. Ano nga po ulit ang pangalan niyo, ate? Yung buong pangalan po.
Reynalyn. Reynalyn.
Reynalyn Rondina.
Rondina.
Yun. So, mabalikan ko po kayo next week kapag ka may update na po ako sa inyo, ha.
Nakapagsaing na po ba kayo ngayong araw na to?
Hindi pa.
Ah, okay po. Pwede ko pong picturean yung mga paligid niyo po.
Pwede.
Sige po. Hi guys. So, dito po sila naninirahan nila ate. Napakalungkot po ng buhay kasi yung ate po niyang bahay nila is hindi na ganun kaayos. Tapos, hindi pa ganun ka-safe kasi wala silang pintuan guys. So, yan. Yan lang po ang tanging pintuan nila, yung cortina guys. So, yan. Kung matatanaw natin sa labas, diretso labas lang, may harang lang na plywood. Tapos sila ate is dito na po natutulog. Yan po yung tulugan nila. Kung saan, kasya naman po sila. Kaso, ang mga bata, walang komportableng tulugan. Na kung saan, naiinitan sila. Pero ate, nakakabit po kayo ng kuryente.
Oo.
Okay naman po.
Okay naman.
Nakabayad na po ba tayo?
Kapos naman.
Okay naman po. Ang asawa niyo po, walang day off ngayong Holy Week.
Wala.
Okay po. Pero, nakadede na si baby.
Hindi.
Okay. Pero, ate, kamusta naman yung totoong pamumuhay dito? Okay lang po ba kayo or hindi? Nagbabayad po ba kayo ng rent? Nagbabayad kayo ng renta ng bahay?
Sarili.
Ah, sarili niyo po ito. Ah, mabuti naman po. Kanino po ito? Sa mother niyo?
Sa mother ng asawa ko.
Ah, okay. Buti na lang po ano, na nakatulong ng kaunti sa inyo yung walang bayad ang bahay niyo dito.
Oo.
So, yun. Ah, si baby ata naiinip na.
Oo.
<laughs> Yan. May kaunti po silang electric fan guys, pero sobrang liit. Hindi kakayanin ng kapag ka mainit na mainit po. Paano po ang sitwasyon nyo dito kapag ka umuulan or umaaraw or bumabagyo po? Paano po yung sitwasyon nyo sa araw-araw na gano'n?
Basa doon sa labas.
Tapos,
Dito, tumutulo. Tumutulo lahat. Hindi pa ayos yung bubong.
okay po. Ilan taon po kayo nag-asawa, ate?
19.
19 years old. Tapos, nagkaanak kayo?
Mga 20.
20. Ah, nag-aaral po kayo bago kayo nag-asawa?
Hindi. Hindi ako
Okay. Nakapagtapos po ba kayo?
Hindi.
Ang mga anak niyo po nag-aaral sa ngayon?
Yung panganay ko, hindi. Kasi papacheck up pa namin siya.
Ano po bang, bakit po ipapacheck up?
Ano? Kasi nga daw hyper
Ah, may hyper.
siya.
Ah, meron siyang karamdaman, ganon.
Mm.
Ah, Pwede po ba namin ma-future? Or nasan po siya?
Nandun sa labas.
Ah, nasa labas siya. Okay. Ayun po ba siya?
Si Martin siya.
Yan po ba yun?
Oo.
Ito po ba? Hello, baby! Hi! Ako si Ate Andrea. Nagbablog ako sa inyo. Okay lang? Okay lang? Para tulungan ko kayo. Okay lang? Okay. Say hi sa, ano?
Hi ka, hi.
Hi. Hi. Yan guys. Yan po yung may sakit. Kung may maitutulong po kayo sa kanya, pwede po kayo magpadala sa akin at ipapaabot ko na lang po sa kanila. Yan lang po. Ito lang po yung maganda kong maitutulong para matulungan ko sila ate. At sa ganun, mapabuti yung kalagayan nila. Di ba po ate? So, yun. Maraming maraming salamat po sa pagpaunlak sa amin. Yan lang po. At pasensya na po sa istorbo. <laughs> Maraming salamat po. Yan. Thank you.